Say hi. Nak. <laughs> Ah, sige.
Kanina ka pa binibidyo eh.
<laughs> So ayan na mga tol, ganito kami pag walang pasahero. Ayan o. Napakahaba ng pila namin. Ayun, alright. So sa sobrang init din. So hindi na kami lumalabas sa loob ng tricycle. Yung pila namin ay walang pilahan namin, walang bubong. Ayun o, bilad sa init. Ayan. Oh, napakainit. Grabe. Right. So, let's go. Merong nakahiga sa loob ng tricycle. Ayan. Yung isa kumakain. Yung isa nakasandal. Alright. Alright, so ito na. Lumabas na sa loob ng tricycle, hindi kinayang init. Oh, ayan. Alright. Sa gilid ng kalsada na lang. Ayan. Say hi. Nak. <laughs> Eh, nandito lang sa gilid dahil mainit. Oh. Ayan. Napakainit sobra.